Oh, hello guys. Oh, hallelujah. Hala. Nakuan yung ano guys, mangga. Naku, nadali yung ano ko eh. Yung gulay ko. Nabaak guys, oh. Bigla lang siyang na ano, nahati. Gawa siguro tong ano, may sira sa gitna ng ano, ng puno. Masaya ako at marami akong kahoy. <laughs> Sayang naman siya guys.
Hi guys!
Mainit na tuloy dito.
Akala, akala ko po guys na nasidlatan, hindi pala.
Oh. Ano po?
Akala ko nasidlatan, hindi pala. Naputol lang pala kasi patay na ang puno.
Hindi patay. Hindi yan naputol. Nabaak yan eh.
Ay, nabaak na yan?
Hmm.
Hindi ko nakita.
Ano tawag dyan nasa gitna?
Oo. Madami na kaming kahoy guys. Ito, kailangan talaga kami ng chainsaw nito ba?
<laughs> Marami na kami. <laughs> Pero guys, tingnan mo na nangyari sa gulay ko. Naku, talaga. Oo.
Dami dahon ng ulo guys.
Naku, nangyari na.
Na, naputo. Madami.
Hindi ko pwede maano to ngayon at hindi ako nakaligo.
Oh, kaya nga guys. Oh, wow. Wow.
Bye guys.
Bye guys.
Bye, bye guys for now.